Nag-viral noong 2019 at kinakatakutan ng ilan.
No, no, no.
Isa umanong mamamatay tao kapag ikaw ay kanyang nakita at nalathala pa sa isang pahayagan sa Serbia. Na-post pa sa TikTok at kumalat sa buong mundo ang isang sumasayaw na babae na di umano ang sayaw sa kanyang ginagawa ay isa umanong paniniwalang ritual.
Is it the dancing Serbian lady? Hey! Hey, hey!
Tara na at balikan natin ang alamat na ito na tinatawag na Serbian Dancing Lady. Ayon sa kwento at sa ibang article na aking nabasa, ang misteryo sa tinatawag na Dancing Shadow o mas kilala sa Serbian Dancing Lady ay nagpasimula pa raw ang alamat na ito noong 1998. May mga nagpapatotoo dito at may mga nagsasabi na nagpakita daw ito sa ilang mga tao. Ngunit ang iba ay nagdududa rin kung ang mga pagpapakita nito ay tunay o isang peke lamang. Nanumbalik ang kwento nito nang ang isang TikTok user ay nag-upload ng pagpapakita umano ng isang hinihinalang Serbian Dancing Lady na tinangkilik pa ng ibang mga TikTok users na panoorin ito na umabot pa sa 50 million views noong 2019. Ang video ng isang babae na sumasayaw sa daan na may kakaibang paggalaw sa kanyang mga paa at ang kanyang mga kamay na nagwe-wave ay nagbibigay umano ng awkward na kilos at nagbibigay din sa nakakakita nito ng nakakatakot na pakiramdam. Ayon sa paniniwala, kailangan daw ay huwag mo itong istorbohin o kaya naman ay huwag kang makikita nito habang ito ay sumasayaw, sa dahilan na kapag ikaw ay nakita nito ay ikaw ay papatayin dahil sa may dala itong matulis na bagay para pumatay ng tao. May mga bali-balita din umano na ang video ng sinasabing Serbian Dancing Lady ay may karimari-marim na pag-uugali na balak daw itong arestuhin, ngunit sadya daw itong mailap at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito mahagilap ng mga pulis. Pagkatapos mag-viral ang video ng sinasabing Serbian Dancing Lady, nagbigay umano ito ng takot sa ilan dahil sa pag-uugali nito, ngunit wala naman daw na iuulat na pagpapakita ayon sa mga Serbian authorities. Wala ding ulat na may kumakalat na babaeng sumasayaw at umaatake na nagpapatunay umano sa video. Isa pa ring palaisipan sa iba kung tunay ba ito o isang gawa-gawa para lamang pag-usapan. May mga content creator din na nagdebunk nito sa sinasabing Serbian Dancing Lady.
Jebote, šta radi ona?